Mga sintomas ng hypertension. May dalawang klase po tayo ng ugat sa katawan, artery at vein. Ang artery po ang nagdadala ng dugo mula sa puso papunta sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang vein naman ang nagdadala ng dugo mula sa iba't ibang bahagi ng katawan papunta sa puso. Ang blood pressure po ay ang tulak ng dugo o presyon ng dugo o diin ng dugo sa dingding ng mga arteries. Ang hypertension po ay ang pagkakaroon ng mataas na presyon sa mga arteries o yung mga ugat na nagdadala ng dugo mula sa puso papunta sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ano po ba ang ibig sabihin ng blood pressure na 120 over 80? Ang 120 po ay ang tinatawag na systolic pressure. Ito po yung number na nasa itaas. Kapag tumibok po ang puso, magtutulak po ito ng dugo papunta sa mga arteries at ang presyon na nake-create dahil dito ay ang systolic pressure. So, ang systolic pressure ay ang presyon ng arteries sa pagtibok ng puso. Ang 80 naman po ay yung tinatawag na diastolic pressure. Yun pong nasa ilalim na number. Ito po ang presyon sa mga arteries kapag nakapahinga ang puso o presyon sa mga arteries sa pagitan ng tibok ng puso. Ang normal na systolic pressure ay 120 or below o mas mababa rito. Ang normal naman na diastolic blood pressure ay 80 or below o mas mababa dito. Ano po ba ang nararamdaman ng taong mataas ang blood pressure? Karamihan sa pasyente ay walang nararamdaman maski na mataas ang blood pressure. Nalalaman lang kapag binipi. Ang napansin ko po ay kapag bago pa lang tumataas ang blood pressure, dyan po may nararamdaman ang pasyente. Kapag hindi niya pinansin yung nararamdaman niya, nawawala na po ang mga sintomas pero mataas pa rin ang blood pressure. Hanggang sa tumaas ng tumaas, kapag hindi nagamot, may stroke na po pagtagal. Sa mga pasyenteng nagpunta sa doktor, may tatlong kategorya po yan. Number 1, may naramdaman siya dahil sa taas ng presyon. Number 2, meron na nung tinatawag na hypertensive vascular disease. Nagkaroon na po ng damage ang mga ugat dahil sa taas ng presyon. Number 3, maaari ring dahil sa ibang sakit na nagdulot ng hypertension, yung tinatawag po natin na secondary hypertension.
Kapag nakaramdam na po ng pananakit ng ulo, kadalasan ay mataas na po talaga ang blood pressure. Karaniwan pong nararamdaman ang sakit sa likod na bahagi ng ulo o yung tinatawag na occipital region. Mga iba pa pong nararamdaman ay ang mga sumusunod: pagkahilo, palpitations. Yan po yung nararamdaman ang tibok ng puso, madaling mapagod, at sa mga kalalakihan, impotence o nawawalan ng kakayanan sa pakikipagdu. Kapag ang mga ugat po ay nagkaroon na ng damage, ito po yung mga nararamdaman. Pagdurugo ng ilong. Manipis lang po yung balat doon sa bubong sa loob ng ating ilong at kapag sobrang taas po ang presyon, maaari pong pumutok ang ugat. Sa mga pasyenteng dumugo ang ilong dahil sa taas ng presyon, mas swerte po sila kumpara doon sa loob ng utak nagkaroon ng pagdurugo o yung tinatawag na hemorrhagic stroke. Kapag dumugo po ang ilong, medyo nare-release po ang presyon, kaya bumababa ng bahagya ang BP. Hematuria, kulay dugo o may dugo na po ang ihi dahil naapektuhan na po ang kidneys o bato. Panlalabo ng mata, kapag naapektuhan na po yung mga ugat sa likod ng ating mata, yung tinatawag po na retina. Paninikip ng dibdib, kapag ang apektado na po ay yung mga ugat na nagsusupply ng dugo sa muscle ng puso. Yan po yung tinatawag na angina pectoris. At kapag tuluyan nang na-block ang dugo sa ugat, yan na po yung atake sa puso o yung tinatawag na myocardial infarction. Kapag ang presyon po ay pirming mataas, darating po ang panahon na mapapagod po ang puso natin. Ang mangyayari, ninipis na po yung muscle ng puso tapos lolobo na po ito. Makikita sa x-ray na malaki na po ang puso. At kapag ganito na po ang sitwasyon, hindi na po magiging effective ang puso sa pagpump ng dugo. Makararanas na po ang pasyente ng hirap sa paghinga dahil yung dugo po na galing sa baga ay hindi agad mapump ng puso. Kaya't mag-iipon po yung dugo sa baga, tapos magtutubig na po ito. At kapag nangyari ito, hindi na po masyadong makakakuha ng oxygen ang baga natin. Sa tagal din na mataas ang presyon, maaaring mapuwersa at lumobo rin yung malaking ugat galing sa puso na tinatawag na aorta. Magiging manipis po ang walls nito at anytime ay pwedeng pumutok o mag-leak ang dugo. Yan po yung tinatawag na aortic aneurysm o dissecting aortic aneurysm. Makakaramdam po ang pasyente ng matinding pananakit at paninikip ng dibdib.
Maaari rin pong ma-stroke ang pasyente. Maaaring bumara ang ugat sa utak o yung tinatawag na thrombotic stroke. Maaari ring nag-leak o sumabog na ang ugat sa utak o yung tinatawag nga po natin na hemorrhagic stroke. May bahagi ng katawan na mahina o hindi maigalaw. Maaari ring maapektuhan ang behavior at memorya. Grabeng pananakit ng ulo. Kung mas grabe po ang kondisyon, maaaring makomatose po ang pasyente na madalas ay humahantong na sa pagkamatay. Kung ang pasyente naman po ay diabetic at high blood na rin, makakaranas po siya ng mga sumusunod: palaging gutom, madalas na pag-ihi, madalas mauhaw. Sa secondary hypertension ay makararanas po sila ng mga sintomas na related sa kanilang sakit na kung saan isa na nga po ang pagtaas ng presyon sa mga ito. Ang isa pa pong halimbawa ay kung may hyperthyroidism ang pasyente. Bukod sa mataas ang BP ay mabilis po ang tibok ng puso at kapansin-pansin na payat po ang pasyente. May pagluwa rin ng mata o yung tinatawag na exophthalmos.